Gusto mong malaman kung sino talaga ang matalino? Hindi yan yung taong nagko-quote kay Marcus Aurelius habang umiinom ng kape o yung gumagamit ng malalalim na salita para manalo sa argumento. Ito yung taong alam kung kailan magsalita at kailan manahimik. Yung marunong lumayo ng walang gulo, pinapangalagaan ang kanyang kapayapaan na parang isang bagay na sagrado at pinipili ang kanyang laban ng may layunin. Tinuturo sa atin ng Stoicism na ang tunay na karunungan ay hindi maingay. Hindi nito kailangang patunayan ang sarili nito. Ang totoong talino ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang alam mo. Nasusukat ito sa kung ano ang iniiwasan mo. Ang mga matatalinong tao ay hindi lang basta naghahabol ng kaalaman, binubuo nila ang katahimikan. Natutunan nilang hindi lahat ay dapat paglaanan ng kanilang enerhiya. Hindi lahat ng komento ay kailangan sagutin. Hindi lahat ng silid ay dapat pasukin. At mas mahalaga, hindi lahat ng relasyon ay dapat bigyan ng puwang sa isipan nila. Ang video na ito ay hindi tungkol sa pagiging tuso o sa pagpa-impress sa iba. Ito ay tungkol sa praktikal na karunungan. Yung uri ng talino na tumutulong sa iyo na harapin ang mundo ng may tahimik na kumpiyansa at makatulog ng mahimbing sa gabi. Kung handa ka ng mamuhay ng mas magaan, mas malinaw at may higit na kontrol, nasa tamang lugar ka. I-click ang subscribe, i-on ang notification bell, at samahan mo ako sa pagtalakay sa 7 bagay na iniiwasan ng matatalinong tao at paano ito pwedeng baguhin ang buhay mo, pati na rin ang iyo. Una, iniiwasan nila ang mga walang saysay na argumento. Ang mga matatalinong tao ay umiiwas sa mga walang kwentang pagtatalo. Hindi dahil sila'y pasibo, kundi dahil natutunan na nila, kadalasan sa masakit na paraan, na karamihan sa mga argumento ay hindi tungkol sa katotohanan, kundi tungkol sa ego. Darating ang punto na mapapansin mong ang taong sumisigaw sa kabilang panig ng mesa ay hindi naman talaga gustong unawain ka. Gusto lang niyang manalo, at kapag pumatol ka, hindi lang oras ang nawawala sa'yo. Isinusuko mo rin ang kapayapaan mo, ang enerhiya mo, at ang emosyonal mong katatagan sa isang taong ni hindi ka talaga gustong pakinggan.
May isang matalas at halos pang-operang pananaw ang Stoicism dito. Hindi mo kailangang dumalo sa bawat argumentong iniimbitahan ka. At hindi lang ito tungkol sa pagpili ng kapayapaan kaysa sa gulo. Ito ay tungkol sa pagpili ng kalinawan kaysa sa kaguluhan. May dati akong katrabaho na mahilig sa bangayan. Kada team meeting, parang larangan ng digmaan. Kahit maliit na suhestyon, nauuwi sa mainit na debate. Noong una, akala ko kailangan kong ipagtanggol ang sarili ko para patunayan na hindi ako mali. Pero habang tumatagal akong pumapatol, lalo akong napapagod. Hanggang sa nagsimula akong pakinggan, hindi lang ang sinasabi niya, kundi ang dahilan kung bakit niya ito sinasabi. Napagtanto kong ang mga puna niya ay hindi talaga tungkol sa paksa. Ang totoo, mga banayad na paraan ito ng pagpapakita ng kapangyarihan, mga diskarteng pampagulo para iparamdam na siya ang dominante. Doon nagbago ang lahat. Tumigil ako sa pagsagot sa bawat hamon. Hinayaan ko siyang magkaroon ng huling salita. Hindi dahil tama siya, kundi dahil wala naman akong makukuhang mabuti sa pag-react. May nangyaring hindi ko inasahan. Nagbago ang dinamikong iyon. Nang hindi na niya ako napapareact, nawala sa kanya ang kontrol sa laro na siya mismo ang gumawa. Sa larangan ng psikolohiya, ang mga taong laging nakikipagtalo ay madalas pinapatakbo ng takot at kawalan ng kontrol sa sarili. Hinahanap nila ang kapangyarihan dahil pakiramdam nila ay wala silang kontrol sa loob. Naihahalo nila ang dominasyon sa respeto. Pero ang mga matatalinong tao, lalo na ang nakakaunawa ng pilosopiyang Stoic, alam ang totoo. Alam nilang ang tunay na kontrol ay hindi ang pag-angat sa iba. Ito ay ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili. Ang pagpili na huwag makipagtalo ay hindi kahinaan o kawalan ng kakayahan. Ibig sabihin lang nito, marunong kang magkwenta. Naikumpara mo na ang halaga ng pakikipagtalo at napagtanto mong mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa pagpapatunay na ikaw ay tama. Ang matatalinong tao ay hindi kailangang maging tama sa bawat usapan. Kailangan lang nilang manatiling kalmado, nakatutok, at malaya mula sa emosyonal na kaguluhang sinusubukang ibato sa kanila ng iba. Hindi ito pagtakas, isa itong disiplina, isang tahimik na lakas na iniiwan ang ingay at patuloy na humahakbang ng may kalinawan.
At yan ang tunay na diwa ng Stoicism. Hindi lang para mabuhay sa mundo, kundi para manatiling matatag sa kabila nito. Pangalawa, iniiwasan nila ang labis na pagpapaliwanag ng sarili. May isang uri ng nakakapagod na pagkabalisa na dulot ng palagiang pagpapaliwanag kung bakit mo ginawa ang isang desisyon, kung bakit ka tumanggi, kung bakit hindi tumutugma ang buhay mo sa inaasahang script ng iba. Maraming tao ang gumagawa nito nang hindi nila namamalayan, pinapagana ng walang malay na pagnanais na tanggapin, maintindihan, o kahit papaano, hindi husgahan ng masyado. Pero ang matatalinong tao, natututo silang pigilan ang pag-uudyok na iyon. Nauunawaan nila na ang pagpapaliwanag ng sarili sa maling tao ay hindi nagdudulot ng linaw, nagbibigay ito ng pagkakataon para kontrolin ka. Habang mas pinapaliwanag mo ang landas mo, lalo mong binibigyan ng puwang ang iba na kwestiyonin ito, baguhin ito, o hanapan ng butas. Ang ganitong pag-uugali ay malalim ang pinagmumulan, isang psikolohikal na pangangailangang mapatunayan ang sarili sa labas. Kapag hindi ka sigurado, kapag hindi mo pa talaga niyayakap ang mga pinili mo, hinahanap mo ang kumpirmasyon mula sa iba. Pero ang isang isip na Stoic ay nakikita ito bilang isang bitag. Dahil ang totoo, gaano ka man kahusay magpaliwanag, laging may isang taong hindi makakaintindi, huhusga pa rin, at babaluktutin ang sinabi mo para umangkop sa inaakala nila. Hindi ka makakabuhay ng malaya kung lagi mong iniintindi kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa'yo. Tinuturo ng Stoicism na ang kapayapaan ay nagmumula sa loob, hindi sa pagkaintindi ng iba. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong umunlad, matutong makontento kahit isipin ng iba na hangal ka. Hayaan mong lumubog sa'yo yan. Ang layunin ay hindi para makita kang tama. Ang layunin ay maging tama ka sa sarili mong paningin. Pinahahalagahan ng matatalinong tao ang panloob na pagkakaayon kaysa sa pag-apruba ng iba. Naiintindihan nilang ang pagiging misteryoso ay hindi kahinaan. Hayaan mong magtaka ang iba. Hayaan mong manghula sila. Dahil kapag tumigil ka sa palaging pagpapaliwanag, nagsisimula mong bawiin ang autoridad sa sarili mo. Hayaan mong ang mga desisyon mo ang magsalita para sa iyo.
At ang katahimikang iyon, ang mahinahong pagpipigil, ay mas makapangyarihan pa kaysa sa anumang mahabang paliwanag na maaaring ibigay mo. Tatlo, iniiwasan nilang maging pinakamaingay sa isang silid. May kung anong nakakapagod sa palaging kailangang mapansin o marinig. May mga taong parang sandata ang pagiging palasalita, pinupuno ang bawat katahimikan, sumasapaw sa iba, at sinisiguradong nangingibabaw ang opinyon nila sa usapan. Sa unang tingin, mukha itong kumpiyansa, baka nga liderato pa. Pero sa ilalim nito, madalas ay pagtatago ito ng malalim na insecurities. Ang pinakamaingay ay hindi laging may pinakamatibay na paninindigan. Kadalasan, sila ang may pinakamatinding takot na hindi mapansin. Naiintindihan ito ng matatalinong tao. Natutunan nila na ang tunay na impluwensya ay hindi nanggagaling sa lakas ng boses. Nanggagaling ito sa lakas ng presensya. At kadalasan, ang pinakamakapangyarihang presensya ay yung hindi kailangang makipag-agawan ng atensyon. Isipin mo ang isang pulong kung saan may isang taong walang tigil sa pagsasalita. Ginagawang palabas ang bawat punto, habang ang isa ay tahimik lang na nakikinig, nagtatala sa isip. Maaring maalala ang maingay sa sandaling iyon, pero pagdating sa paggawa ng desisyon, ang tahimik ang nagsasalita sa huli, mahinahon, kalmado, at madalas may pinakamalinaw na pananaw. Hindi yon aksidente. Iyon ay pagpapakadalubhasa sa sarili. Alam ng matatalinong tao ang halaga ng pagmamasid. Alam nilang ang katahimikan ay hindi kawalan. Isa itong espasyo. Espasyo para mag-isip, umunawa, at tumugon mula sa linaw, hindi mula sa bugso ng damdamin. Sa larangan ng sikolohiya, ang pangangailangang mangibabaw sa usapan ay madalas nagmumula sa marupok na pagkakakilanlan sa sarili. Yung mga taong walang tigil sa salita ay kadalasang sinusubukang patunayan ang katalinuhan nila habang nagsasalita. Umaasang malulunod ng boses nila ang sariling pagdududa. Ang Stoic na pilosopiya ay may ibang landas na inaalok. Naniniwala ang mga Stoic na ang malinaw na pag-iisip ay hindi nangangailangan ng ingay. Kung matatag ka sa iyong mga prinsipyo, kumpiyansa sa iyong katuwiran, at malaya sa pangangailangang patunayan ang sarili, ang pagiging kalmado ang nagiging likas mong tono. Nakikinig ka hindi dahil wala kang masabi, kundi dahil hindi mo kailangang sabihin lahat. Hindi ito nangangahulugang manahimik na lang palagi o huwag na magsalita.
Ibig sabihin nito'y pumili ng mga salita ng may pag-iingat, magsalita sa mga panahong may halaga ito, at higit sa lahat, hayaang ang asal mo ang magsalita para sa'yo. Sa mundong lahat gustong sumigaw para mapansin, ang pagiging kalmado ay nagiging bihirang anyo ng kapangyarihan. Hindi humahabol ang isang Stoic sa pansin. Hinahayaan niyang ang respeto ang kusang lumapit. Hindi kailangang mangibabaw ng matatalinong tao sa isang silid dahil matagal na nilang napagtagumpayan ang tanging bagay na tunay na mahalaga, ang sarili nila. At kapag napagtagumpayan mo na, yan, nawawala ng halaga ang lakas ng boses. Dahil ang katahimikan mo ay mas malakas pa sa anumang ingay. Apat, iniiwasan nila ang mga taong kumakain ng kanilang enerhiya. May klaseng pagod na hindi mo makikita sa katawan. Dumadapo ito sa kaluluwa. At hindi ito galing sa sobrang trabaho o kakulangan sa tulog. Galing ito sa ilang tao. Yung mga taong hindi naman sumisigaw o nakikipag-away, pero unti-unting inuubos ang lakas mo sa pamamagitan ng negatibidad, guilt tripping, o sa pagiging laging tungkol sa kanila ang lahat ng bagay. Ang matatalinong tao ay natututo agad tukuyin ang ganitong uri ng pagod. Naiintindihan nila na ang enerhiya nila ay hindi parang open bar na kahit sino ay pwedeng kumuha. At sa kalaunan, natututo silang protektahan ito na parang isang sagradong bagay. Dahil ganoon nga ito kahalaga. Kunin mo si Ana bilang halimbawa. Isang maalalahanin, may kakayahan, at matatag na babae sa edad na 50. Siya ang palaging matibay sa kanilang pamilya. Araw-araw halos tumatawag ang nakababatang kapatid niyang si Melissa. Hindi para makipagkumustahan, kundi para magreklamo tungkol sa trabaho, sa ex-husband niya, sa aso ng kapitbahay, kahit sa panahon. Noong una, matiising nakikinig si Ana. Nagbibigay siya ng payo, suporta, minsan pati pera. Pero hindi nagbago ang pattern. Kahit gaano pa karami ang ibigay ni Ana, mas marami pa rin kinukuha si Melissa. Hindi ito naging sapat kailanman. At nang sinubukang magtakda ni Ana ng hangganan, hinihinging huwag masyadong madalas tumawag o sana mas positibo naman ang usapan, inaakusahan siya ni Melissa ng pagiging makasarili, ng pang-iiwan. Unti-unting naapektuhan ang kalusugan ni Ana dahil sa emosyonal na hilahan. Nahihirapan na siyang matulog. Nawawalan siya ng pasensya.
Napansin niyang pagkatapos ng bawat usapan nila, parang may nawawala sa kanya, parang may hinilang sinulid mula sa kabuuan ng kanyang pagkatao. Doon niya naalala ang isang bagay na bago lang niyang sinisimulang pag-aralan, ang Stoic na pilosopiya. May isang sipi mula kay Marcus Aurelius na tumatak sa kanya. Hindi mo kailangan tumawid ito sa isang bagay. It doesn't need to upset you. Napagtanto niyang hindi niya kailangang ayusin si Melissa. Hindi niya kailangang patunayan ang pagmamahal niya sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng sarili. Ang kailangan niyang gawin ay protektahan ang sarili niyang enerhiya para sa kanyang kapayapaan, para sa kanyang katinuan. Kaya gumawa siya ng tahimik pero radikal na desisyon. Hindi niya tuluyang pinutol si Melissa, pero siya'y umatras. Nilimitahan niya ang mga tawag. Hindi na siya nagmamadaling sumagot. At ang pinakaimportante, binitiwan niya ang guilt. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa palagiang pagiging available. Nasusukat ito sa mutual respect. Muling nakahinga si Ana. Mas madalas siyang magbasa, maglakad, at ngumiti. Bumalik ang kanyang kapayapaan, hindi dahil nagbago si Melissa, kundi dahil nagbago siya. Ito ang naiintindihan ng matatalinong tao. Hindi lahat ay karapat-dapat sa front row seat ng isipan at puso mo. Maaari kang magmahal ng malalim at sabay nitong sabihin na tama na. Maaari mong mahalin ang isang tao at sabay na protektahan ang sarili mula sa kaguluhan nila. Hindi ito pagiging malamig. Ito ay pagiging malinaw. Ito ang Stoicism na isinasabuhay. 5. Iniiwasan nila ang pagyayabang. May manipis na linya sa pagitan ng kumpiyansa at pangangailangang magkompensasyon. At alam ng matatalinong tao kung saan ito eksaktong nakalugar. Natutunan nila na ang mga taong palaging pinag-uusapan ang kanilang mga tagumpay, kayamanan o katalinuhan ay bihirang nagsasalita mula sa tunay na lakas. Mas madalas, sinusubukan lang nilang kumbinsihin ang sarili nila. Ang pagyayabang ay hindi salamin ng tagumpay. Isa itong sintomas ng insecurities na nakabalot sa anyo ng kumpiyansa. Ang pangangailangang patunayan ang sarili sa publiko ay madalas naguugat sa takot na, sa loob-loob nila, hindi sila sapat.
Matagal na itong naintindihan ng mga Stoic bago pa man ito ipinaliwanag ng modernong psikolohiya. Naniniwala sila na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangang magpakilala. Kumikilos ito ng tahimik, may pagpipigil, at hinahayaan ang mga resulta ang magsalita, mas malakas pa kaysa sa anumang ego. Isipin mo si David, isang financial advisor na nasa maagang 62 na. Tahimik niyang naitayo ang isang matagumpay na buhay, hindi sa pamamagitan ng mga mamahaling sasakyan o pagbabanggit ng kilalang tao, kundi sa pamamagitan ng presensya. Sa isang silid na puno ng mga propesyonal, halos hindi mo siya mapapansin sa una. Hindi siya umaagaw ng pansin sa pamamagitan ng malakas na boses o pagbubuhat ng sariling bangko. Pero kapag siya'y nagsalita, nakikinig ang lahat. Hindi dahil ipinagyayabang niya ang kanyang mga sertipikasyon o inililista ang kanyang mga kliyente, kundi dahil ang kanyang mga salita ay kalmado, maalalahanin, at nakaugat sa katotohanan. Habang ang iba ay parang nagpaparada ng mga tropeyo, si David ay nagtatanong. Nakikinig siya. At nang hindi niya sinasadya, siya ang naging pinakapinagkakatiwalaan ng lahat. Ang nagtatangi kay David ay panloob na katiyakan, hindi yung pakitang taong kumpiyansa, kundi yung nabuo sa karanasan at pagninilay, ang uri ng kumpiyansang Stoic. Sa kabilang banda, ang pagyayabang ay nagpapakita ng desperadong pangangailangang makilala. Naghahanap ito ng palakpak bago pa man makapagbigay ng tunay na halaga. Pero ang matatalinong tao, lalo na yung mga hinubog ng pagsubok, kabiguan, at malalim na pag-unawa sa sarili, alam nilang kadalasang ang maingay na bibig ay may tinatagong katahimikan sa loob. Hindi nila kailangang ilista ang mga tagumpay nila dahil hindi sila naglalaro para sa approve, naglalaro sila para sa kahulugan. Sa larangan ng psikolohiya, ang pagyayabang ay lumilikha ng distansya. Sa halip na palapitin ang mga tao, itinataboy nito sila. Ipinaparamdam nito sa kausap na mas mababa sila. Pero ang kababaang loob ay nag-aanyaya ng koneksyon. Ginagawang pantay ang espasyo sa pagitan ng mga tao. Hindi ibig sabihin ng Stoicism na kailangang paliitin ang sarili. Ang ibig sabihin nito ay ang pagmaster ng pagnanasang magpatunay. Kapag namumuhay ka ayon sa sarili mong mga halaga, ang mismong buhay mo na ang ebidensya. Hindi mo na kailangang ibenta ito.
Iyan ang tahimik na lakas na taglay ng matatalinong tao. Ang kakayahang hayaang ang katahimikan ang bumuo ng tiwala at ang gawa ang magsabi ng katotohanang hindi kailanman kayang tumbasan ng salita. Kung nakita mong mahalaga ang mga pananaw na ito, mag-comment lang ng oo sa ibaba. Mahalaga ang iniisip mo at gusto kong marinig yon mula sa'yo. 6. Iniiwasan nila ang magreklamo ng walang aksyon. Ang magreklamo ng walang aksyon ay isa sa mga pinakapayak na anyo ng sariling pagsabotahe. Binibigyan nito ang ilusyon ng galaw na parang may ginagawa, ngunit sa katotohanan, pinapalakas lang nito ang pakiramdam ng kawalan ng magawa. Maraming tao ang nahuhulog sa ganitong ugali ng hindi nila namamalayan. Nagsasalita sila tungkol sa kung ano ang mali, kung gaano ka hindi makatarungan ang mga bagay, kung paano ang iba ay nabigo, o kung paano hindi nakikipagtulungan ang buhay. At gayunpaman, walang nagbabago dahil ang mga salita ay natatapos sa pagpapahayag lamang. Walang hakbang na tinatahak. Walang pagbabago na nangyayari. Naging isang paikot-ikot na siklo. Pagkabigo, reklamo, paulit-ulit. Ang mga matatalinong tao ay natututo ng maaga na kilalanin ito at putulin ang siklo. Hindi dahil sila'y malamig o walang emosyon, kundi dahil nauunawaan nila na ang enerhiya ay limitado. At mabilis magalab ang enerhiya sa pamamagitan ng reklamo. Ang sikolohiya sa likod ng patuloy na pagreklamo ay madalas na nakatanim sa pagnanais na marinig, na maramdaman na nakikita sa kanilang hindi komportableng kalagayan. Valid ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, kung walang aksyon na susunod, nagiging saksi ito. Pinapalakas nito ang ego habang pinapayat ang kalooban. Dito naglalagay ng matalim na linya ang stoicismo. Maaring maramdaman ang sakit, ngunit ang mahalaga ay kung paano ka tumutugon dito. Ang isang Stoic ay hindi tumatanggi sa hindi komportable, pinag-aaralan nila ito. Tinutukoy nila ang tanong na magbabago ng lahat. Kontrolado ko ba ito? Ang tanong na ito ay nagiging isang filter. Kung ang sagot ay hindi, ang reklamo ay natatapos doon. Ito ay inilalabas, hindi inuukit. Kung ang sagot ay oo, ang susunod na tanong ay sumusunod ng natural. Ano ang maaari kong gawin tungkol dito?
Ganito mag-isip ang mga matatalinong tao. Hindi nila tinatanggihan ang emosyon, ngunit hindi rin nila ito binabalik-balikan. Nauunawaan nila na ang reklamo, kapag ginamit ng tama, ay isang signal, hindi isang destinasyon. Sinasabi nito kung saan ang hadlang, kung saan naroroon ang hindi pagkakapantay-pantay. Ngunit kapag ito ay itinuro na, ang responsibilidad ay lumilipat sa iyo. Ang Stoicismo ay nagtuturo na ang kalinawan ay nanggagaling sa disiplina. Hindi ka magrereklamo ng walang katapusan tungkol sa kung ano ang mali. Magpapasya ka kung ano ang susunod. At kung walang magagawa, magpapatuloy ka ng may dignidad. Ang magreklamo ng walang aksyon ay ingay. Ang mga matatalinong tao na ginagabayan ng rason at may kalmadong pananaw ay pinipili na kumilos o magpatawad. Iyon ang nagbibigay ng bigat sa kanilang presensya, hindi ang kanilang mga salita, kundi ang kanilang kakayahang isabuhay ang mga ito. 7. Iniiwasan nilang mag-share ng sobra-sobrang plano. Mayroong isang banayad na panganib sa sobrang pagbabahagi ng iyong mga plano ng maaga, lalo na kapag tungkol ito sa iyong mga layunin. Madalas itong magmukhang walang masama at kahit exciting ang mag-anunsyo ng bagong proyekto, pagbabago sa karera o personal na pagbabago. Ngunit ang simula ng kasiyahan ay maaaring mabilis na magdala ng pressure, kritisismo at mga opinyon na hindi hinihingi. Habang mas maraming tao ang nakakaalam ng iyong mga plano, mas mataas ang inaasahan nila. At mas malala, mas nararamdaman mong kailangan mong mag-perform, hindi para sa sarili mo, kundi para sa kanilang approval. Naiintindihan ng mga matatalinong tao ang psikolohikal na bitag na ito. Natutunan nilang ang pagpapahayag ng mga plano ng maaga ay hindi nakakapagbuo ng accountability, kundi nagdudulot ng pagkaabala. At sa pagkaabalang iyon, maaring mawalan ng focus. Ang sobrang pagbabahagi ay kadalasang nagmumula sa isang lugar ng insecurities na nakatago bilang ambisyon. Isa itong tahimik na sigaw para sa validation. Ibinubunyag mo ang iyong mga layunin, umaasang palakasin ka ng iba, maniwala sa'yo, at gawing mas totoo ang iyong mga plano. Ngunit itinuturo ng karunungan ng Stoicismo ang kabaligtaran.
Ipinapaalala nito sa atin na ang approval, lalo na sa simula, ay maaring magsabotahe ng progreso. Kapag pinuri ka bago matapos ang trabaho, nakakatanggap ang iyong isipan ng maling gantimpala. Pakiramdam mo ay nagtagumpay ka na bago mo pa ito nakamit. Ang panandaliang boost ng kumpiyansa ay kadalasang nagpapababa ng urgency na kumilos. Mas marami kang sinasabi at mas kaunti ang ginagawa. At kapag dumating na ang mga hamon, ang mga tao na dating pumapalakpak ay magtatanong ng mga bagay na hindi ka pa handang sagutin. Ang mga Stoic tulad ni Epictetus at Marcus Aurelius ay magpapayo laban sa paghahabol ng papuri. Hindi dahil masama ang papuri, kundi dahil ito ay nakakadistract mula sa layunin. Naniniwala sila na ang kahusayan ay isang bagay na binubuo ng tahimik, malayo sa ingay ng opinyon ng iba. Kapag tahimik kang nagtatrabaho, nagtatayo ka ng isang pundasyon na hindi matitinag kapag hindi naintindihan ng iba. Ang iyong motibasyon ay nanggagaling sa loob, hindi mula sa reaksyon. Kaya naman, ang mga matatalinong tao ay karaniwang itinatago ang kanilang mga plano, hindi dahil sa pagiging lihim, kundi bilang paggalang sa proseso, sa kanilang paglago at sa kanilang kapayapaan. Hinahayaan nilang magsalita ang mga resulta dahil alam nilang ang tunay na progreso ay hindi nangangailangan ng spotlight. Kailangan ito ng disiplina, espasyo at pasensya. At sa tahimik na dedikasyon na iyon, mayroong isang bagay na mas malakas kaysa sa anumang anunsyo na maaaring ibigay: ang pangmatagalang pagbabago na nakabatay sa iyong mga kondisyon. Iyan ang stoicismo sa aksyon. Hindi malakas, kundi malalim na epektibo.